Panibagong araw, panibagong kilig. Sa naganap na taping ng KimPau, naghanda lang naman si Daddy Paulo ng food para kay Kimmy. Alam kasi nito na napaka-workaholic at hindi halos kumakain. Halata naman sa pangangatawan. Palaging trabaho ang inaatupag. Buti na lang nakatagpo ng ganitong lalaki na handa kang alagaan. Sa dami ng mga ayaw kay Kimmy, thankful na nariyan si Paulo para iparamdam kung gaano ito ka-espesyal na babae. Ang dami na naman kasing kumakalat na issue matapos hirangin na ASAP Queen of the Dance Floor, samantalang mismo ang management ang nagdesisyon nito. Deserving naman siya, kitang-kita naman kung gaano katalented. Sadyang maraming bitter at inggit sa ganda ng mga natatanggap ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, she really deserve naman talaga. Walang paborito, lahat ng iyan pinaghihirapan ni Idol. Kaya sana, itigil na ang panlalait na kesyo maraming magagaling o mahuhusay at sikat sa kanya. Hinalungkat din na kesyo anak-anakan ng head of director, kaya lahat ng title ibinibigay daw umano sa kanya. Walang ganon. Lahat ng mga kapamilya artist binibigyan ng spot at ang mga artist na ang nagpapakapagod para ma-achieve yung kanyang blessing. Walang favoritism, lahat ay naghihirap para sa kanilang pangarap.